The heat is on! Tapos na ang cuddle weather dahil oras na para isuot ang the best outfit for swimming and sunbathing. Tamang-tama dahil ngayong papasok ng linggo, alert level one na rin tayo. Pero dapat tuloy pa rin ang social distancing, safety protocols, magpa-antigen test at iwas sakit at virus. Kaya heto na ang mga lugar na swak ngayong summer for family bonding. Here in Bataan, there is a farm resort called Sinagtala. And look at the villas. Wow! Kita nyo ba? Ayun. See? That's how the villas look like there. Oh. And you have your own wading pool, and there's a part here where there is a waterfall. And many parts where you can see the view. And look at the view. Wow, of the city. There are many nooks and crannies. Pwede ka mag-sunbathe. Just stay there. It's an infinity wading pool. Close to nature ang ibinibida dito dahil sa taas ng bundok mismo matatagpuan ang farm resort na ito. Malarancho ang design at siguradong mae-enjoy ng buong pamilya ang katahimikan, malayo sa ingay at gulo sa syudad. Sa lugar na ito, sigurado ang peace of mind at stress-free pa dahil hindi crowded. Tulad na lang ng private place na kung tawagin ay Tanawin. Very relaxing at pasok na pasok sa mga mahilig umaura. Dahil Instagrammable ang bawat sulok at well-maintained ang mga tanim na mga halaman.
God, oh my God. Ngayon pa lang ako nakakita ulit ng Aratilis tree. Reminds me of my childhood. Dahil nung maliit po ako, talagang aratilis ang inaakyat kong puno. Iniipon ko yan, nilalagay ko sa bowl. Tapos, syempre hugasan mo, tapos lalagay mo sa refrigerator. Pero ngayon, diretso ng kain. Hindi na tayo masyadong maselan. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ipaghehele ka naman ang ganda ng view sa section na ito ng resort. Ang duyan! Sa linis ng lugar at seguridad, siguradong bakasyon grande ang hatid sa buong pamilya. Sa ganda at laki ng infinity pool, dito talaga namang mapapatalon ka na lang. At ang kanilang tubig fresh from the mountain spring. Walang kemikal, kaya safe at running water talaga. Bonus pa ang makakakita ka ng rare birds at mga kabayo. Pero ang tanong, kumusta naman kaya ang kanilang mga kwarto? Kaya eto na, pasukin na rin natin.
Ang villa namin, ang Silanganan Falls. Oh.
Oh, diba? Very big. Uy, malamig, may aircon. Oh, nice. Oh, diba? Yeah. It's very comfortable. And of course, it has the veranda. The veranda can open. The hangin is so nice. Oh, upo ka lang dito. And this is your veranda. Wow.
O diba enjoy pati crew ko feeling mga bakasyonista.
Kailan pa ako here? Yeah. Just ngayon.
Oh my God. Same lang me.
Yeah, just ngayon.
I was going to have the meeting with the chairman of Sinagtala, which is residing
Masasarap na seafood dishes din ang ihahain sa inyo at naglalakihang sugpo ang treat ng resort. Kaya solve na solve ang package deal dito. After nating mag-sightseeing at mag-soul searching sa tahimik na resort sa bundok, may discovery din kami para sa mga ayaw namang lumayo ng husto sa Metro Manila. Dahil thirty minutes away sa Quezon City, mararating ang Estancia de Lorenzo dito sa San Mateo, Rizal. Kilalang event venue for weddings, birthdays, and special occasions ang Estancia. Pero ang hindi alam ng marami, one-stop shop na ang lugar na ito sa lahat ng kailangan ninyo. May spa para mag-relax, may coffee shop para sa mahilig magkape at merienda, ang kanilang resto na farmyard. Mapapa two thumbs up ka talaga dahil lahat ng pagkain kanilang ihahain, siguradong simot sarap.
Yes, alam nyo ba na ito ang pinakabago sa aming structure? Ito ang new restaurant, Lorenzo's Modern Filipino Cuisine. Tara, pasok tayo. Uh, one-stop shop ang Estancia de Lorenzo dahil nandito na lahat. Wala nang hahanapin pa ang isang pamilya dahil ang aming target market ay family. So yung pamilya na kung saan ay uh, ang mother ay pupunta sila sa Skinfinity, doon ay ipapamper nila yung sarili nila, while their kids ay nandun sila sa ating uh, kiddie pool or kaya nandun sila doon sa ating uh, uh, aviary. Meron tayo ditong mini zoo at meron din tayong playground dito. No kids play, meron tayo, at sa mga sa mga tatay, sa mga kalalakihan, meron naman tayong A T V, meron din tayong farmyard na uh, doon ay nagki-cater din sa mga, meron tayong wine, meron din tayong mga comfort foods na pagkain.
Para sa mga bagets na miss na miss ng bumisita sa mga zoo, mayroon silang inilalaang lugar para gawing mini zoo kung saan makikita ang mga iba't ibang hayop, parrot, snakes, monkey at kung ano-ano pa. May mga alaga din silang mga buwaya. Kagigiliwan ng mga bata. Sa zoo pa lang, aliw na aliw na ang mga bulilit. May playground pa at golf cart para maikot ang buong vicinity. Bukod pa dyan ang tatlong swimming pool na iba't iba ang laki at ang kanilang mga villa. Panalo! Kasya buong angkan ninyo! Mayroon kasi silang pang big group, may pang honeymoon at pang magbabarkada. Saan ka pa ba at hindi nalalayo? Dito lang sa Estancia de Lorenzo, di ba?
Goal namin na bawat pupunta rito mga guests, mga uh, every families na pupunta rito ay uuwi sila na may ngiti sa labi at magkakaroon sila ng mga mas, masasayang memories. At sa pagdating sa kanila, sasabihin nila, babalik uli kami sa Estancia de Lorenzo.
After mabusog, mamasyal at maaliw sa mga in-house animals sa San Mateo Rizal. No more dark secrets because meron na tayong Kili Kili Kit! You have the Deo Roll On for day and at night para manuot ang whitening Kili Kili Underarm Serum. Double action na yan for your Kili Kili. Pasyalan naman natin ang isang private resort na Bali-inspired naman dito sa Laguna. Sa design pa lang mula sa gate hanggang sa mga estatwa na animoy mga Buddha, pati na wood carving ng mga pintuan nila, mararamdaman mong nasa ibang bansa ka sa Asia. At sa mga takot pa rin sa COVID at tipong ayaw mapulmonya, hot spring ang nakahanda para languyan at pagbabaran. Mabisa daw itong pantanggal ng mga sakit sa balat at katawan. Hindi rin mawawala dito ang libreng videoke para sa mga feeling singer at ang mga rooms, lahat ng bed nila made of wood. Per booking ang schedule nila at no walk-ins para siguradong pamilya mo lang ang makakasama mo. Bring your own food din sila dito at clean as you go ang pinapractice nila para may disiplina ang lahat ng bibisita.
Galing sa mainit na tubig mula bundok, itodo na natin ang travel goals at pagsalubong sa summer. Dahil mapapawaw ka naman talaga pag napunta ka dito sa napakagandang hotel and beach resort ng Bellevue sa Bohol. World class ang pagkakagawa, halatang hindi tinipid ang arkitektura. Well-landscaped ang buong lugar, malinis at safe dahil sumusunod sila sa mga safety protocols. Ang pagkain, nako, fantastic! Dahil kombinasyon ng Boholano delicacies at iba't ibang luto mula sa ibang lahi ang kanilang pinapatikim.
Sa kakaibang karanasan, ito ay natutunang ihalo na sa mga international dishes like the beef steak. Nag-level up na ito. Part na to ng mga international dishes dito sa Bohol.
Mas lalo siyang sumasarap pag sinasawsaw ko sa tablea sauce.
Did you know that Bohol is one of the top producer of kinampay or ube?
Ito talaga yung pinakapaborito kong pagkain dito sa Bohol na tinatawag nating cheesy stuffed chicken breast with ube. Something new kasi yung ube at saka yung cheese hinahalo natin sa chicken.
Pero hinding-hindi dapat palampasin ang kanilang mga water sports activities. Pwede ring mag-dive para makita ang ganda ng underwater world ng Bohol. Ang saya naman talaga, di ba? Kumpleto. Ngayong papalapit na ang tag-init, summertime is coming fast. Marami ng bukas na pasyalan at mga lugar na pwedeng pagbabakasyonan, pero dapat mas piliin natin yung abot kaya ng budget. Malinis at siguradong sumusunod sa safety protocols dahil bukod sa saya at marelax ang bawat isa, mas mahalaga pa rin na ligtas ang bawat miyembro ng ating pamilya para mas maging sulit ang ating unang hirit ngayong tag-init. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Um, ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye.
So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.